At makakasama natin ngayon si Secretary Dinky Soliman ng DSWD. Kaugnay po ito sa nangyaring gulo sa pagitan ng mga pulis at mga umano'y biktima ng Bagyong Pablo sa tanggapan ng DSWD Region 11 sa Davao City. Magandang umaga po, Secretary.
Magandang umaga naman sa iyo, Maris, at sa inyo pong mga tagapanood at tagapakinig.
Una po sa lahat, kakasuhan niyo pa rin po ba yung mga sumugod sa tanggapan ng DSWD sa Davao po?
Unang-una, nais po namin ipaliwanag na ang kanila pong ginawa ay labag sa batas. Nagkaroon nga ho ng dialogo kahapon, kagabi, natapos sila ng 7:30, at may kasunduan po sila na wala pong retaliation na gagawin sa kanilang mga iba't ibang aksyon. Pero nais ko pong liwanagin, kakausapin ko po yung aking mga kasamahan, na ang paglabag sa batas ay hindi po retaliation. Yan po ay pagpapasunod ng rule of law. Nakikita po natin ang ginagawa nila. Yan po ay para sa Davao del Norte Typhoon Crising victims. Kaya po nandyan yan. Pangalawa, meron na po kaming listahan, matagal na pong aming binibigyan, Disyembre pa, ang 233,354 na pamilya sa loob po ng Davao Oriental, Compostela Valley at Davao del Sur at Davao City. Yan po ay aming binibigyan magmula pa po noong Disyembre at nitong Enero, mula ho ginawa namin, taglilimang araw ang aming rasyon kasi 10 kilong bigas, delata at mga noodles ang nakalaman po dyan sa mga kinuha nila. So yan po ang aming sinasabi sa Barug Katawhan at nagkasundo nga ho, pumayag sila at finally na sila po ay magbibigay ng listahan nung sinasabi nilang hindi po nakakatanggap or hindi nakakaabot na mga tulong ng pamahalaan dahil yun nga po yung hinihiling namin. Ito po rin yung grupong humarang sa highway noong January 15 at sila po yung sinabihan ko na mabibigay ko yung kanilang hinihiling na yun ang kanilang dahilan na pag-alis sa harang. 10,000 sacks of rice ang hiningi po nila sa amin para umalis sa barikada at nang tumaloy ang mga sasakyan. Sabi ko, maibibigay po namin yung 10,000 sacks of rice kung mabibigay po nila ang listahan ng mga benepisyaryong pagbibigyan po nila sapagkat hahanapin din po sa amin yan ng mamamayan, saan po nyo dinala yung 10,000 sako ng bigas. At yun po yung naging kasunduan nila kahapon ng gabi na sabay naming titingnan ang listahan na gagawin nila, i-revalidate ang aming listahan at listahan nila nang sa ganon malaman sino ba talaga ang mga sinasabing hindi nakakatanggap. Pero dun po sa kasunduan pinadala sa akin, ang nakalagay, hindi nakakatanggap o Kaunti lang or hindi sapat ang natanggap. So maaring lalabas dun sa listahan, nakatanggap na, pero sa tingin ho nung mamamayan o pamilya, hindi po sapat yung natanggap niya.
Secretary, December 2012 pa po nangyari itong Bagyong Pablo, no? Bakit po kaya natagalan yung paglalabas nitong listahan na to? Bakit ba napaka-tedious nitong proseso ng paglilista ng mga biktima?
Hindi po ito ngayon lang lumabas ang listahan. Itong listahan ho ito, Disyembre pa po amin ang sinasagawa, na kumpleto ho ng Enero. 233,000 plus po ang aming listahan. Sabay po namin ginawa yan sa lokal na pamahalaan at ibang humanitarian assistance groups tulad ng International Organization of Migration or IOM, UNICEF, World Food Program. So, yung aming listahan po, ayos na po yan nung pang-Enero. At yun ang basihan sa pagbibigay. Yan ho ang pinagsimulan ng listahan, yung tinatawag po naming Family Access Card, kung saan nakalagay ang pangalan ng head of the household, ilan sila doon, ano na ang tulong na nabibigay para na monitor namin ilang beses nang nabigyan ang pamilya. Kaya alam po namin na ang aming naibigay na ay mahigit 1 milyon, 1,173,354 food packs para po sa nabiktima na 233,354. So kung bilang lang po ang pag-uusapan, naka 4-5 round na po kami mula nung Enero na nabigyan itong mga nasalanta. Kaya ang hinihiling ho namin sa mga nag-rally, ano ho yung listahan na sinasabi niyong hindi pa nakakatanggap or kulang ang natatanggap po?
Okay, linawin ko lang po, Secretary. So lahat po ng mga biktima ng Bagyong Pablo, kung tutuusin, ay nakatanggap na. Karagdagang mga benefits or relief goods na lamang dapat itong mga ipamimigay pa? Ganun po ba yun?
Yun, well, para sa amin nga ho, sa listahan ho namin ng 233,000 na nalista naming mga may nasalanta, nabigyan na po sila ng at least 8 times mula po nangyari yon at more than 8 times pa nga ho yung iba. Kaya ho yung sinasabi ng Barug Katawhan na hindi naabutan o hindi sapat, yun po ngayon yung aming tatrabahuin na listahan. At nais ko lang hong sabihin na yung nakikita natin, yan po ay kahapon, gawa ng nung pinapasok po yung pagkain para sa mga pulis, hinarang po ng mga ralista at nung nakuha po ng pulis yung pagkain, binato po nila yung pulis. Kaya ang pulis ay hinabol sila. Ito pong pagluluting na ito, nangyari po yan nung Martes. At nakuha na po ang karamihan, pinadala ni Mayor Duterte po sa kampo para mabilang at maging ebidensya sa kasong isasampa po sa mga leader nito. Kasi Amin hong alam at amin hong pinaninindigan, mahihirap po hindi ganyan. Marami na po kaming mahihirap na tinulungan, hindi po ganyan ang mga mahihirap na kababayan natin.
Alright. Maraming salamat po, DSWD Secretary Dinky Soliman. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga din naman.